So ano, edi totoo. Ang ibig lang sabihin na ito, hindi kayo bagay dyan sa EDSA. Dahil kayo yung mga galit na galit doon sa EDSA People Power Revolution nung pinatalsik si Marcos Sr., President Marcos Sr. Kayo po yung galit na galit. Sabi nga ng mga diehard, ano daw nangyari after EDSA? Meron bang improvement daw sa buhay ng mga Filipinos? Nagkaroon ba ng pag-unlad ang ating bansa after EDSA? Naku, ay talagang hindi niyo yan makikita. Talagang yan ang iisipin niyo na walang nangyari noong panahon or pagkatapos ng EDSA. Dahil ang nakikita niyo lang, nakatuon kayo sa inyong Panginoon na si Digong. So eto ngayon, nananawagan itong mga diehard na punuin ang EDSA. <laughs> Akala nyo talaga, ano ho, akala nyo talaga makikiisa sa inyo ang mga Kakampink, sa inyong mga DDS. Malabo yan. Hindi nyo nga alam ang pinaglalaban nyo. <laughs> Tapos ngayon, parang gusto nyong buhayin ang spirit ng EDSA, eh dyan kayo galit na galit. So talagang napaka-ironic. Ayon nga dito sa isang pari, Reverend Father Jerome Siciliano, ang sabi niya dito, ito yung ironical dito. Yung mga tao na hindi naniniwala daw sa EDSA, sa spirit ng EDSA, sila yung unang-unang naandyan ngayon. Ang EDSA na to, adi umano ay equated or katumbas o kaya ay identified sa mga dilawan. Itong kampo na to ngayon na ang nagrarally. Ina-associate nila sa dilawan, sa mga Kakampink hanggang sa ngayon, ang diwa ng EDSA. Kaya galit na galit yung mga yan. Pero kayo ngayon ang gumagamit sa lugar na ito. O, 'di ba? Ibig sabihin lang niyan, naniwala rin kayo doon sa spirit ng EDSA at kung paano or yung malaking tagumpay ng EDSA para manumbalik ang demokrasya sa ating bansa. Yan ang sinasabi na itong isang alagad ng simbahan. Napaka-ironic na naandyan kayo ngayon. Pinupunto rin ng mga kababayan natin na mahiya kayo, hindi kayo bagay. Dito sa picture na ito halimbawa, etong ali na naka-green, yan po ay galit na galit sa media. Galit ba talaga ang dapat nating pairalin dyan? Ay obvious na obvious, halatang halata na kayo po ay naluloko. Kayo po ay mga uto-uto. Kayo po ay ignorante. Hindi nyo alam sa madalit salita ang ipinaglalaban nyo. Ito yung pinakanakakaawang sitwasyon ng mga kababayan natin. Wala talaga sanang Magagamit, magpapaloko kung walang manloloko at walang manggagamit. So ayan ang nangyayari sa mga pobreng kababayan natin ngayon. Ika nga, galit na galit itong mga DDS sa mga rallyista, sa mga nagrarally kuno, anumang grupo yan. Pero sila ngayon ang nananawagan ng rally. Ayan kasi, madalas kayong magmalinis, magmarunong, at magsalita ng tapos. Dahil ang akala nyo, isa lang ang iniikutan ng mundo nyo. Hindi kayo pwedeng mabuhay ng mapayapa at matiwasay kung patuloy kayong mamumuhay, umiikot ang buhay nyo sa mga Duterte. Good luck!